Boluntaryong humarap sa Independent Commission for Infrastructure o I C I sina Quezon City First District Representative Arjo Atayde at Caloocan third District Representative Dean Asistio na kapwa iniuugnay sa umano'y anomalya sa mga flood control projects. Noong September eight, humarap sa Senate Blue Ribbon Committee ang mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. Binanggit ni Curlee ang pangalan ni Atayde at Asistio na kabilang umano sa mga kongresistang tumanggap ng kickback mula sa mga maanomalyang proyekto. Dahil dito, nagpasya ang dalawang kongresista na humarap sa investigasyon para linisin ang kanilang pangalan.
Wala po kami tinatawag, tinatago, hindi ako magtatago, hindi ako iiwas, hindi ako lilipad ng ibang bansa. I am here to thoroughly go through the investigation to fight for my innocence.
Ulit-ulit po natin i-deny na meron po tayong kinalaman sa implementation ng mga project sa ating district.
Closed door ang naging pagdinig ng dalawang kongresista. Ito sana magiging kauna-unahang hearing ng I C I na ibobroadcast ng live bilang bahagi ng kanilang pangakong transparency. Ngunit kapwa humiling sina Atayde at Asistio na ito ay isagawa sa executive session. Ayon sa I C I, inaprubahan ang kanilang mga kahilingan matapos masuri na ito ay may sapat na batayan sa katotohanan at batas alinsunod sa I C I live streaming guidelines. Nauna nang sinabi ng komisyon na maaaring humiling ang sinumang iimbitahang personalidad ng executive session kung ang impormasyon nilang ibabahagi ay maaaring makaapekto sa pambansang seguridad o sa kanilang kaligtasan. Unang humarap sa komisyon si Atayde. Ayon sa kanya, I C I umano ang mismo nagtanong kung nais niya mag-executive session o hindi.
Before the, uh, what do you call this, the guidelines of uh, live streaming came out, they asked me po, because as I said, I volunteered, I think about two weeks ago po when I wrote a letter, and they asked either uh, live stream or not, and I really, uh, in, uh, what do you call this, in respect to the commission, they asked naman po, and I
Humiling naman si Asistio ng executive session upang maiwasan ang trial by publicity at dahil maaaring may sensitibong impormasyong kinakailangang ibahagi sa komisyon na hindi pa dapat ilabas sa publiko.
Baka magkaroon po ng judgment by publicity at baka meron po tayo mga sensitibong mais- masabi sa I C I na hindi muna kinakailangan lumabas sa publiko para ho hindi maka, ah, abala sa investigasyon natin.
Parehong nagsumite ng affidavit sa I C I ang dalawang kongresista. Humiling rin ng komisyon ng karagdagang dokumento mula sa kanila upang makatulong sa nagpapatuloy na investigasyon. Binigyan si Atayde ng hanggang December two habang si Asistio naman ay hanggang November twenty-eight upang maisumite ang mga kinakailangan dokumento. Handa naman ang dalawang kongresista na muling bumalik sa I C I para sa patuloy na investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.